Yes.
Inamin na ng rumored girlfriend ngayon ni Xian Lim na si Ashley Ortega ang totoong namamagitan sa kanila ni Xian. Ayon sa nakalap naming impormasyon, madalas na umanong nakikitang magkasama ngayon sina Ashley at Xian na magkasama. Mula umano nang ma-issue ang di umano'y hiwalayan nina Xian at Kim Chiu, nagsimula na din kumalat ang mga larawan nina Ashley at Xian na magkasama. Samantala, in denial naman si Xian nang tanungin ito kung si Ashley nga ba ang babaeng ipinalit nito kay Kim Chiu. No comment naman ang sagot ni Xian. Ayon sa ilan, alam na umano ang sagot na no comment ni Xian. Sa naging pahayag naman ni Ashley, tahasan nitong inamin ang totoong namamagitan sa kanila ngayon ni Xian Lim. Panahon at tamang pagkakataon na din umano siguro ang nag-adya para sabihin niya ang katotohanan. Dagdag pa ni Ashley, masaya umano sila ngayon ni Xian at matagal na din umanong hiwalay sina Xian at Kim Chiu bago maging sila ni Xian. Ayon pa kay Ashley, matanggap man o hindi ng mga fans ang kanilang relasyon, wala pa din umanong choice ang mga ito kundi tanggapin ang katotohanan. Samantala, marami naman ang nagulat sa naging pahayag na ito ni Ashley. Marami din ang hindi nabigla dahil sa matagal na din umanong issue ang tungkol sa namamagitan kina Xian at Ashley. Sana umano ay maging masaya sina Xian at Ashley sa relasyon nila ngayon.